Di ba, sir? Sana naintindihan nyo rin naman kami. Yung airpot ko, highway patrol. Alam niya rin yung mga ganyan.
O, pag nalaman na airport ko, di share mo ka pa.
O, kaya nga, hindi, kasi nga, taga Nueva Ecija nga kami. Yung airpot ko, highway patrol ng NLEX. So, di ba?
Manhingi tayo ng ano rito ng konting advice kung ano.
Bakit?
Kung may re-reduce natin, sisikapin ko, ha?
Bakit?
Sir, magkano, sir?
Ha?
2,000, sir. Baka pwedeng bawasan natin yan.
Ano, sir?
2,000, sir. Pwedeng bawasan yan.
Ah, hindi, kakausapin ko yung nag-apprehend sa inyo kung pag-usapan natin, sikapin ko kung may re-reduce natin, ha? At 50% i-reduce natin, may tutulong natin, ha?
Naku po. Nadali nga ako ng ganyan dati, 50% sabi.
O, kasi yan.
Ah, 50% eh.
Alin, alin?
Binigyan ko ng 500. Ayaw pa. Hanggang sa nangyari ng tumawag kami kay General.
Sir, ano yung ano, yung camera mo, sir, ayusin mo.
Bigyan kami.
Sir, sandali.
Oo. Hindi, yung camera ng cellphone mo, oh.
Sandali lang.
Alam mo, bastos ka eh.
50% eh.
Ha, ganun ba? O sige, tikita natin ka para makita mo hinahanap mo, ha?
Sandali. Di, sir, sandali.
Kasi kayo, tinutulungan ko na nga kayo, masama pa kami rito, no?
50% eh. Oh, sir, okay na to.